Oh, huwag mo na, huwag mo na.
Ang pakawalan.
Ayun oh. Ayun ulo, yan, yan, oh, yan, yan.
Oh, yung ulo, yan. Yan, shoot mo, shoot mo.
I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo ang ball.
Yeah. Basta dahilan. Yan. Yan. Pakawalan mo yan. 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 Wag, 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 wag muna.
Yan, taas mo na.
Ipitin mo lang, ipitin mo lang. Yan.
Baliktad, nandito yung...
Ah, pumitik ka.
Oh, baliktad, baliktad, baliktad. Baliktad. Oh.
Hawakan mo na pati sa ulo.
Uy.
May apo.
Ah.
Maano pa yung apo nito.
Ah. Yan.
Maano pa naman to sa mga bata.
Ah.
Oh, yan.
Mapiligta.
Yan. Yan. Yan.
Pag may ano sa apo.
Oo.
Oh. Yan. Yan.
Yan, yan, yan.
Yan. Yan, yan. Oh, shoot mo.
Cobra, mga idol, oh.
Oh. Papasok na. Oh, pasok na. Yan.
Kaya, ano pa?
Kunin pa. Yan. Papasok yan. Yan. Yan, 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 yan,
Oh, sige, yan,
Yun, yun,
yan, yan.
na, yan
Yan.
yan.
na.
Oh, sarado, sarado.
Okay, taka mo, taka na.
Oh. Takpan na. Mga ano. Lalabas yan, lalabas.
Dapat may takip.
Oh. Oh, ito ka po.
Wait lang ha.
Oh, pwede, pwede. Oh, pwede. Oh. Pagin mo, yun. Baka ano yan, tatalon yan. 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 Yan, hindi mamamatay yan. Sige, nung kami. Yan.
Ito, si Mil Toklaw.
Yan. Yan, cobra yan, cobra. Maliit.
Cobra.
Yan ang,
Meron pa dito isa. May isa pa dito, maliit, maliit-liit na konti.
May isa pa daw mga idol dito. Isa pa.
Kobraya, kobraya.
oh, cobra.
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 Oo.
Ano, bangis.
Ibenta namin kasi para magkapera kami.
Kuhanin niya nga to, inumin ko.
<laughs>
Cobra yan. Kalaykay, kalaykay. Dating. Dong, gani. Yung kalaykay.
Lalaban niya, wari.
Dong, kalaykay.
Lumalaban siya? Ha?
Lumalaban.
Ha?
Lumalaban.
Lumalaban, tayo kala nga lubingot.
Tayo, tayo mataling lakay. Ang muti-muti.
Ha?
Yan ang tuto, sana.
Lubingot pa lang lumalaban na?
Alala samot. Alala samot.
Doon, nung nakaraan, may nakuha rin kami doon.
Oo, no, yung kulay itim na.
Pisaan ngayon ng itlog ng cobra eh.
Oo. Ay, naman, baka meron malaki dyan.
May malaki yan.
Ganda nga yung malaki para pag may malaki, sabi ganun mo lang oh.
Patayin mo na.
Wag, di pwede patayin.
Dalawa yan, dalawa. Oo. Ba, wala na yung isa niyan.
Dito yun, dito.
Oh, meron, meron dyan.
Oo. Pag may anak, may tatay yun, saka nanay.
Ang tatay nandoon, no? Si Rick.
Tatakbo yan. Tignan mo.
Wala tatakbuhin dyan. Sige, kalkalin mo.
Pag malaki ng cobra, hindi naman tumatakas na sa butas.
Oo.
Kukuha lang siya.
Lumalaban na yun.
Pahiling-hiling lang.
Pero ganun lang yan, oh.
Baka cobra yan, anak mo tayo na matakbo yan.
Kaya pala walang daga dito. Kasi may ahas.
Oo, no? Nakakain eh.
May Tagalog dyan, walang ano, no?
Oo, walang daga eh.
Kaya kanya ken, okay, ken, oh. Ken, ken malamig yan, kaya sa luto.
Pag may malaking butas yan, may butas dyan, ayun, sigurado.
Oh.
May laman yan. Hindi yung nanay nun, tsaka yung tatay. Yung tatay nun, nangasa yan, umuwi kasi bukas mag-date yun eh.
Oh, Valentine.
Valentine. Yan oh. Wow! Uy!
Delikado pala yun, no? Pag napakan natin, no?
Mm.
Alin? Inapakan talaga ang ahas, lalo pag malapit na may buntot. Gaganon talaga niyan.
Sick, no?
Oo. Pero pag di mo naman naapakan, wala man yan.
Bibisik.
Ano ang gagawin? Ano style pa rin? Ano sabihin style ng ahas? Pag nakapakan?
<laughs> Gaganon.
Pero pa yung ibang cobra na pag nahuli, may nakahuli, ginaganon pa rin oh.
Oo. Gusto pa nila.